Arestado ang isang senior citizen na lalaki matapos mahulihan ng libo-libong halaga ng shabu sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa Barangay San Isidro, Iriga City, alas 7:30 ng umaga nitong Miyerkules, Nobyembre 19. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, hepe ng Iriga City Police Station, ang suspek na si alias Dom, 63 anyos, residente ng naturang lugar at itinuturing na isang street-level drug personality. Nakuha sa kanyang posesyon ang 15 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 102,000 pesos.
Prior to the conduct of the anti-drug operation, meron na pong report sa concerned citizen na merong nagbabagsak dito sa kanya from, I think, from other municipalities in Rinconada.
Matagal na umanong minamanmanan ng mga otoridad ang suspek na kasama rin sa listahan ng PDEA watchlist sa lungsod.
Gusto ko lang pong sabihin na yung ating mga kababayan na patuloy pa rin na involved sa illegal drugs activities, whether selling or pushing or using, malapit na po ang inyong oras. Bigyan niyo lang po kami ng pagkakataon pa at sisiguraduhin namin kayo na po ang isusunod namin. Ang ating mga kababayan dito sa Iriga ay nakikipag-ugnayan sa atin at akin pong patuloy na hiningi ang kanilang suporta. Tangani po na ining mga inbeltado pa sa illegal drugs, satuya na pong magkawarakasan, magkadarakop, tangani pong mailigtas ta ang satuya na syudad sa huma kang illegal na droga.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Iriga CPS ang suspek na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.